Good morning, good morning, good morning guys. Magluto tayo ng tinolang manok. Wala lang, sibuyas lang halo natin sa ating manok. Ayan, igisa lang natin yung sibuyas. Tapos, ano tawag niyan? Manok lang halo, cabbage. Tapos, mayroon akong sitaw dito. Ayan, ihalo ko rin yan. Siyempre, lagyan natin ng chili. May loya. Wala lang guys. Pagkain lang to sa walang ulam. Ayan, ganyan. Pag walang ulam, ganyan lang. Luto tayo ng sabaw. Sabaw lang. Uy, ayun. Lakas ng apoy natin. So, ito na lang muna yung unahin natin para makakain na ng almusal. Ako pala, kakain ng almusal. Tapos mamaya, marami pa tayong recipe gagawin para naman sa kanila for dinner. Gagawa ko mamaya ng ano, yung dalawang paa lang ilagay sa air fryer. Tapos gagawa ng salad. Yan lang ang dinner nila. So ngayon, kasi nga gagawa ko ng, gusto kong iinom, gusto ko ng sabaw ng manok. So pag may luya ka kasi guys, tapos mayroong onions, tapos may manok at saka chili, okay na, sapat na. Pwede na siya. Yan, fry lang natin yan. Ating sibuyas. Tapos, ilagay natin yung ating manok. Ayun. Oh, lala. Ganito guys, pag wala si, pag wala si madam, puro ako luto. Luto ako ng luto. Kasi kakain sila, yung, yung amo ko at sa si Remy. So, akong nagluluto sa kanila. So, mayroon akong time magluto na anong kakainin, kakainin nila, makain ko rin. Kasi nga, pag si madam lang kasi guys, ang magluto sa kanila, my goodness. Hindi mo makain yung mga luto niya. Kakain ka, makakain ka siguro pag may manok na curry. Pero pag usually na daily pagkain nila, ay, wala. Hindi mo makain yung mga ginagawa niya. Hindi naman sa hindi masarap. Hindi mo talaga type. As a Filipino, iba kasi yung type. Asian talaga yung type ko. So, ayun. Hayaan na natin siya dyan. Takpan mo na konti at anuhin muna natin yung ating manok. Takpan ko lang siya. Saan yung takip mo?
So, habang, wait lang, check natin. Habang ating manok, anuhin natin, ayan, baliktad-baliktarin ko lang muna. Habang yung manok natin ginaganito, anuhin ko lang muna siya sandali bago lagyan ng tubig. Tapos luya. Hindi ko na dinala yung luya sa, sa paggisa. Pag may tubig na lang. O, pwede ko rin namang ilagay na ngayong luya. Lagay na natin para maitos siya. Maitos yun. Luya. Tapos yung chili mamaya na pag uh, lapit na siya maluto. Yun. O, diba? Mabilis lang guys. Kung mag kung gusto mong kumain ng sabaw, o magluto ka ng manok. Gawa ka ng sabaw. O, yan. Almusal ko to. Hintayin ko lang siya na, kaya inuna ko yung manok para palambutin ko siya bago ko anuhin yung mga sangkap niya. Kasi habang pinutol ko yung beans at saka yung cabbage, cabbage lang ihalo natin guys kasi may cabbage naman. Habang puputulin ko sila, eh, nagwo-work na rin yung manok. Kumbaga, pinapalambot ko rin yun siya. Gumagalaw yung manok, gumagalaw din yung mga gulay. O, charing, ganon. Kasi paghihintayin ko pa kasi na putulin ko muna lahat, parang medyo matagalan kasi nagpapalambot pa ko nito eh. Papalambutin pa kasi to. So, habang nagtatrabaho ang manok dito, nagpapalambot siya sarili niya. <laughs> Charing. Ang ingay ko, no? Ay, ganun talaga guys. Explanation. Tapos may story. Siyempre, hindi naman tayo mangmang, hindi magsalita. Yan. Kung gumagamit kayo ng mga voice over dyan, ay kayo yon. Ako hindi. Voice ko talaga. Real tayo, real. Hindi boses ng boses mo na with record lang. No. Kain na. Tayo talaga ang mag-ano. O kumbaga, boses din naman nila yun. Kaso lang, ginawa na nilang video yun without talking. Wala silang ginagawa. Tapos gagawin na nila yan pag ano na, nakaroll na yung video, saka pa sila mag voice over. So tayo naman, actual to. Habang nagluluto tayo, may boses tayo. Ayan. Live na live. Tapos yung isang kamay, <laughs> live na live. Tapos yung isang kamay, nandito sa camera. O, yun. Takpan muna natin guys. Hihintayin ko lang muna siya. Ayun. Hindi pa natin nilagyan ng ano. Tinakpan ko kasi siya guys. So medyo may tubig. So ngayon, lagyan na natin ng water. Ayan. Pwede na yan siya dyan. Mga one minutes ko lang or two minutes ko lang siyang tinakpan. Ayan. Pwede na yan. So pwede na natin haluan ng tubig habang pakuluin siya, ah, paanuhin siya, palambutin. Ayan. So takpan na muna natin siya. Siyempre, lagyan natin ng salt. Siyempre, para may lasa habang nagbo-boil siya, may lasa siya. Ayun.
So, yun. Takpan muna natin guys. Takip-takip muna. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. I-check ko na guys ang ating tinolang manok. Ay! Pag sobrang ano, pag sobrang malakas yung apoy, ayun, tumatalon yung tubig. So, naka-ready na guys ang ating, ito lang yung halo ko guys. Beans, long beans, at saka cabbage. Siyempre, mayroon tayong sibuyas dahon. So, ngayon guys, lagay na natin yung ating kamatis. Ayun. Mayroon tayong dalawang kamatis dito. Hinati ko lang. Yun. There you go. Next natin ilagay yung ating ito, cubes. Para sumarap yung ating luto. Yan. Mayroon tayo dito. Lagyan natin siya ng dalawa. Ini cubes lang guys na pwede. Pwedeng beef, pwedeng chicken cubes, pwedeng vegetable cubes. Kung anong mayroon lang yan dyan. Yan, ihalo nyo na. Pwede yan. Kasi may mga sangkap, ano kasi yan, may mga halo sa loob. Kompleto na sila. So, yun ang nagdala ng sarap. Yun. Nilagay ko ng ating kamatis para naman may asim-asim. Char, <laughs> may asim-asim. Nilagyan ko siya ng kamatis guys. Yung iba hindi naglagay ng kamatis. Yun. So, nilagay na natin. Ako nilagyan ko siya kasi baka two days ko lang kainin to eh. Or three times ko lang siyang kainin. So, hindi siya masisira or something. Naabutin pa ng one week. Hindi naman maabot ng one week yan. Kasi pag tinulang manok, alam nyo na, pag, Pilip, pag pa, nasa Pilipinas, yan ang pinakapaborito ng lahat. Tinolang manok. Mm, pakaluan pa natin. Dalawa yung halo natin. Yun. Sobrang sarap na yan guys. Yun. So, palakasan kaya. I-check-check nga muna yung ano natin. Yung ating manok. So, kukuha tayo ng tinidor. Ayan. Ngayon lang kukuha tayo ng tinidor. So, yun. I-check ko lang yung manok kung pwede na natin ihalo yung ating beans. Kasi minsan baka matigas pa eh, no? Mahirap naman pag matigas. Kakain tayo ng matigas. Ah, pwede na siya makagat. Siguro mga one minute or two minutes pa. Bago natin lagay yung ating beans. Kasi yung beans kasi mabilis lang kasi yan. So ngayon, nilalagyan ko siya ng ano, black pepper. Ayan, ito yung nilagay kong black pepper guys, yung, yung buo. Tapos gi-squeeze ko lang siya. Kasi yung buo kasi guys, talagang iyan ang original eh. Yan ang nagdala ng sarap. So yun, lagyan natin ng salt, more salt. Pero i-check natin kung baka maalat siya.
Check lang ng check. Tinimplahan ko lang siya guys para diretso na yan mamaya. Titikman natin ang ating palakasan ko. Kasi, ayan, pinalakasan ko yung apoy. Nasa nine na. point nine. So, masarap na siya. Masarap na malakas. Malakas yung ano. Ayun, dalawa nating halo. Ayan. I-check ko lang yung lasa. So, lagyan natin siya ng magic sarap mamaya. Kukuha ko ng magic sarap. Nasa kwarto lang. Nilagay ko lang sa kwarto. Mm, kahit wala ng magic sarap, sobrang sarap. Ayun, may halo kasi siyang dalawang cubes. Yung isa, beef, beef stock. Yung isa, uh, for the soup stock. So, yung chicken stock ko doon, hindi ko na lang nilagay kasi isa na lang natira eh. Para na lang to next luto ko bukas. Kung anong lulutuin ko sa mga yan bukas. Mm. Sobrang sarap guys. So, ang kulang na lang nito is yung magic sarap. Yung magic sarap na lang ihalo ko dito. That's it. Wala nang salt na ilagay kasi yung salt niya, sobrang kunting ano na lang talaga is ano na siya. So, yun. Kuha muna ako ng magic sarap. So, ayun guys. Ilagay na natin yung ating beans, long beans. Siyempre, may chili. Tapos, long beans, more long beans. Isabay ko na sila sa ano? Sa, hindi, mamaya na. Siguro mga one minutes lang. Bago ko isabay sa ating, oh, kasi mayroon ako ditong cabbage. Yung cabbage kasi mabilis lang kaysa dito. So, lagyan natin siya ng magic sarap kasi para lalong sumarap ang aking, uy, napadami. O M G, napadami ang aking magic sarap. So, ayun guys. Takpan ko muna siya mga one minutes bago ko siya ilagay yung ating cabbage at saka dahon sibuyas. Ay, wag na natin takpan. Mabilis lang to. Mabilis lang talaga ito maluto. Siguro mga two minutes luto na siya. Tapos, titikman natin. Naka-ready na yung ano. Lagyan ko pa to siya ng black pepper ulit guys para lalong sumarap. Oh, lala. Nakikita niyo yan guys. Yung usok ng, I mean, uh, yung moist niya. Pag napadikit sa cellphone, ayun, ganun siya. Ayan, luto na yung ating manok. Gutom na ako. Si Kuda kakain lang. Pinakain ko lang siya habang pinapahinaan ko yung manok. Yun, takpan lang ulit. Hindi, wag na takpan or takpan. So, yun, tikman mo na. Uy!
Mm, sarap. So, yun. More. Baka kasi umaapaw eh pag nilalagyan. Uy, umaapaw nga siya pag nilalagyan, oh. Galit na galit ang ating <laughs> tinolang manok. So, ayun guys, ilagay ko na yung ating cabbage. It's time to put the cabbage. Yun. Tinolang manok. Ganito yung tinolang manok ko guys. Basta may vegetables, gulang. Hindi naman sila nag-away niyan. So, ang ating sibuyas dahon, ayan. Pak, ganon. O, diba? Ang saya. So, ayun. Finished product na guys. Luto ng ating tinolang manok. Luto ng tinolang manok. Chicken. Ay, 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 ay. Ayun. So, ayun na guys. Thank you for watching. Luto na. Ayun, with chili. Oh. Pak, ganon. Ayun. Thank you, thank you for watching. Kakain ako. Gutom na talaga ako. Ayan, may isa pa natira. Ayun, luto ng ating tinola, tinolang manok. Thank you, thank you, thank you for watching. Yummy, yummy tinola. Uy! Ala, grabe. Ay, grabe. May paggrabe kasi guys. Ayun, umaapaw kasi yung tubig. So, ayun. Thank you, thank you, thank you ulit for watching and support my videos. So, habol-habol tayo guys. Mayroon tayong light soya sauce. Lagyan natin ng konti. Yun. Ay, napadami. Light soya sauce para sumarap lalo. Kasi yung tinola kasi guys na manok, pag hinaluan mo ng soya sauce konti, yun, nandun yung sobrang sarap. So, kaya hinabol ko yung ating hinabol ko yung ating soya sauce. There you go. Kakain na talaga ako guys with rice. Wow. Yum, yum. Yan. Thank you, thank you, thank you.